Pangarap ko to, yung tinatapon yung mga cue cards. Trinay kong gayahin, hindi ko magaya eh. So Boy Abunda.
Okay.
Okay. Tito Boy o birthday boy?
Tito Boy.
Abunda o ayuda? <laughs>
<laughs> Abunda.
Kalbo o may buhok?
Kalbo. <laughs> Dito.
Doon o dito?
<laughs>
Ano ba to? <laughs> Pataas o pababa?
Pataas.
Halik o yakap?
Halik.
Oh, dali, halikan mo ako. Ayan.
<laughs> Ang halik kasi mayakap eh. <laughs>
Diyos ko. Titig ni Dingdong o titig ni Dennis?
Titig ni Dendong. <laughs>
<laughs> Mas maganda, si Marian o ikaw?
By 2 points si Marian.
Sabihin ko sana si Marian o ako. <laughs> Fishing. Mas sexy, si Jennylyn o ikaw?
Diyos ko naman, Jess. Si Jennylyn. <laughs>
Ako na lang.
Oo.
<laughs> 1 to 10, gaano ka kayaman? Uy, Bekene man, boy.
Oo nga eh.
<laughs>
1 to 6. Dahil wala akong utang and I live below my means.
Okay, 1 to 10, gaano ka kabisi?
10.
1 to 10, gaano ka kadaldal?
11. <laughs>
<laughs> 1 to 10, gaano ka kagaling umarte? Yun, ganon, ganon talaga. <laughs>
10. Oh, Chang Susan.
Ah, worst intrigue about you. Alam ko yan, pero hindi ko sasabihin.
Oo. Na may gusto ako kay Dennis Trillo.
<laughs> Kung bibida ka sa teleserye, anong role?
Maria Clara.
Oh, mabait na daw yung itsa ko ng papel.
Mm-mm.
Kung may extra bibig ka, saan mo ilalagay?
Sa batok, para may kausap ako harap at likod.
<laughs> Kailan ka huling kinilig?
<laughs> Ay, Diyos ko.
<laughs> Dennis na naman, ganon.
Nung nagsayaw kami ni Dennis Trillo. <laughs>
<laughs> Bagay na ipinagpapasalamat mo.
Buhay. Gumigising ka araw-araw. Oo.
Good answer. Bagay na ikinakatakot mo.
Na I get lost. Na mawala ako. Sana mas luminaw pa ang pananaw ko. Hindi mawala yung sense of what is right and what is wrong.
Bagay na hinihingi mo ng tawad.
Maraming kalabisan sa buhay ko.
Bikini man boy.
<laughs> Kalabisan.
<laughs> Lights on or lights off?
On. Para magkakitaan. <laughs>
Happiness or chocolates?
Happiness.
Best time for happiness?
Umaga. <laughs>
Morning person si Boy.
Madaling araw.
Ah, kala ko night person ka.
<laughs>
On your birthday, what's your wish?
I will use that word again. Joy. Oo, yun lamang, maging masaya sa lahat ng ginagawa. I'm not wishing for a perfect life. I just wish for joy in my heart.
Yay!